Dalawang 20,000 liters na storage tank. Ayan, dalawa. Ito yung control panel para sa duplex tsaka sa submersible. Mga breaker, safety breaker. Ito yung capacitor box ng submersible. Ito yung AVR. Nagbabago-bago kasi yung voltage dito kaya nilagyan yan. Yung pressure tank natin, 120 gallons. Dalawa booster pump na RDM na vertical. Tig 3 horsepower. Pressure switch, pressure gauge. Diba, napakaganda na setup. Napakalinis. Pagka-wiring. Install ng piping. Mga pang safety natin sa pump. Check valve.